Meron akong kakaibang paniwala na kung ikaw, sinayang mo yung buhay mo.
Ah. Hmm, hmm.
Halimbawa, pagka, hindi kaya na, nakaka-offend.
Hindi, hindi. Ano ba yan?
<laughs> Pag ikaw, nagpakamatay ka
Hmm.
sa buhay mo dati,
Hmm, hmm.
ipapanganak ka ngongo.
Tangina, saan mo nakuha yan? Saan mo nakuha yan? Putangina.
Hindi na, sa, oh, narinig. Welcome sa Pa-Deep Story.
Welcome sa Pa-Deep Stories.
Dito walang mali.
Dito walang tama.
Basta may kwento.
Game.
<laughs>
<laughs>
Bugok.
Kulun.
<laughs>
<laughs> Fuck you. Okay.
Game. Okay, pre. Welcome sa ating final
Ah, isa namang episode ng ano, kat- kawalang kwentahan. <laughs>
Welcome sa ating final episode.
Final episode na ba to?
I know. Oh, ang topic natin ngayon. Ano, ikaw, ano ba sa tingin mo yung magandang pag-usapan natin ngayong araw?
May napanood kasi ako sa ano, sa ah, hindi, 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 hindi.
Oh, alien na naman yan. Ah,
Napanood ako sa TikTok.
hmm.
Yung vendor, hindi, yung vendor na ano, na na nagrereklamo siya dun sa pulis na, o ewan ko anong tawag dun eh, parang may operation ng nagtatanggal ng mga nagbebenta sa bangketa, mga ganun.
Isda. <laughs> So,
Mga illegal vendors, mga ganun.
sa Manila, Manila yan.
Ah, Manila. Tapos nagrereklamo ngayon tong vendor na parang ano, ah, pagbigyan niyo na kami na wag niyong kunin yung gamit namin, aalis naman kami, parang ganun.
Mm, mm.
Tapos bigla niya sinabi na, ang hirap ipaliwanag sa inyo kasi mayaman kayo, kami mahirap kami, parang ganun.
Mm, mm.
Ano yung ano, ano yung tingin mo na, anong take mo doon sa ano na yun?
Sa akin, confiscate, relocate.
Sino yung, sino yung tama? Sino yung tama? Ah, sino yung mas tingin mong may karapatan?
Hmm. Tingin ko may karapatan talaga yung nagpapaalis.
Mm.
Ang ano lang siguro, yung paraan ng pagpapaalis nila or meron silang, hindi mo lang siya basta-basta papaalisin dahil gusto.
Mm. Ah, may plot twist. May plot twist, pre.
Oh, ano, ano.
Kasi before silang hinuli, sinabihan na sila na bawal doon. Kinausap na nila yung lalaki na na huli kayo.
Ah, oh, di sila talaga yung may, may ano, may authority or may tama yung ginawa nila.
Mm. Kasi parang ang tingin ko lumalabas, ginagamit lagi ng Pilipino kapag nandun siya sa corner, pagka nandun na siya sa akto ng, ng wala nang magamit na ibang dahilan. Ginagamit nila yung simpatya ng mahirap ako eh, mahirap ako, ganyan. Ah, di ba?
Hmm.
Parang, eh, pinagsabihan na sila eh, na magkakaroon ng clearing operation, tapos sumunod na clearing operation, nandun na naman siya. Tapos siya, siya pa mismo yung nagrereklamo.
Ibig sabihin nung una pa lang nandun na siya, unang clearing.
Mm, si sinabi siya yung kausap ng pulis na mag na dahil dun sa clearing operation pinagbigyan na siya nung unang beses.
Ah.
Tas nung sumunod siya na naman, tas siya pa yung malakas yung ano na magreklamo, magwala-wala na. Marami siyang utang. Ah Ayun nga, eh, 'di ba?
Bakit anong kinalaman nung ano sa utang niya?
Kung marami siyang utang, 'di sana nagnegosyo siya ng legal para wala siyang sakit ng ulo.
<laughs> Actually, legal naman yun. Pero ang ano ko lang siguro siguro bigyan sila ng location.
Ilegal. Para
Oo, pero pa pag minsan kasi matigas din talaga yung ulo nila, eh, 'pag kahit kahit i-relocate sila, babalik at babalik pa rin sila dun.
Matigas, matigas. Hmm. Well, 'di ba nga yung mga bahay na ginigiba tas nire-relocate yung nakatira dun.
Hmm.
Ang gagawin nung ire-relocate na pamilya kung nabigyan na sila ng bahay, yung bahay na binigay sa kanila ng libre, ibebenta nila yun pre.
Ano ba kasing meron sa Manila nagsisiksikan na.
<laughs> Hindi ko rin alam, nagsisiksikan sila dun.
Tapos 'pag 'pag dadaan ka sa pagka papunta kang Baguio, yung T P L E X ba yun?
Oo.
Yung bandang Tarlac, ano ang haba parang na napag-isipan mo na yung buong buhay mo habang habang binabiyahe mo.
Mm, mm. Sobra 'no, wal 'Ala kang makita 'no?
Tapos puros lupa lang, hmm.
Lupa't lupa lang. Mm. Eh ah, yung yung opportunity siguro na hinahanap nila nasa Manila.
Nasa Manila.
Malaki opportunity pero ang laki rin ng chance na hindi ka ano 'di ka biglang mag-success ng step by step, mahirap.
Tapos pre Na na naalala ko lang, nung minsan 'di ba nagpunta kami sa Baguio.
<chuckles>
Tapos doon pre, yung mga taxi, mga ano, never silang gumagamit ng busina. Kahit alam mo yung nasa alanganin sila 'di ba? Taas, baba, parang gano'n, kanto.
Mm, mm. Hmm.
Hindi hindi sila gagamit ng busina.
Oo.
Sa tapos sabi ko, "Manong tuwing kailan niyo lang ginagamit yung busina niyo?" Napaisip din siya kasi daw may nagtanong din sa kanya. Hindi hindi raw sila talaga gumagamit ng busina.
Hmm.
Malalaman mo na ang dayo lang sa Baguio 'pag yung busina ng busina, kasi yung pagka mga alanganin.
Ah, dayo lang 'yan, oo.
Samantalang tayo kasi dito sa sa baba, sa Bataan, Manila 'pag ah, hihingi ka ng daan, bubusina ka.
Mm. <laughs> Oo, bubusina ka rin.
Magte-thank you ka, bubusina ka. Kaya sobrang ba't kako ang tahimik sa Baguio kasi ta's nung nagulat ako nung minsan minsan lang ako nakarinig na may bumusina.
Ayun. Oo.
Sabi sabi ko, "Bakit maingay?" Meron meron daw kasing ano, parang ambulansya, give way, give way.
Hmm, mm, yun ang pinakabusina nila.
Ayun na ayun na yung pinakamaingay nila sa ano, grabe ang disiplina nila dun.
Sa atin hindi, tangina yung busina natin kung pwede nga magmura yung busina, "Putang ina mo, putang ina mo!" Yung ganon lumalabas sa ano, sa sa busina.
Kakaiba talaga yung disiplina sa bawat lugar. Halimbawa, ah, S B M A sa'tin, nakaka-proud din yun na
Mm, hmm. Mm, hmm. Sobrang ano, sobrang ako kung Hindi hindi ko alam kung ma mai kayang ipatupad yun sa ano, sa buong kahit Region three lang.
Pero alam ko sa B G C, meron na rin gano'n, eh. Meron na rin sila dahil mga stoplight, stoplight, oo, sa B G C.
Fir first stop, first go na rin, oo.
Pero yung manners ano?
Ang ganda, eh, pagka gano'n, eh, ang ano 'ala kang dahilan para makabangga, 'ala kang dahilan para sabihan ka ng pulis na, "Oh, bakit beating the red light ka?" Parang gano'n, 'di ba? Pero may may mga nahuhuli dun mga dayo lang din, hindi pa alam yung rules ng S B M A.
Mm.
Pero ang ganda nung ano, ng S B M A para dun.
Darating kaya yung time na sobrang disiplinado na ng mga tao?
Hindi pre, ginawa yung tao para sirain yung mundo, eh.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Ginawa yung tao para sirain yung mundo.
Oo nga 'no, pre. Sabi mo nga, parang ikaw yata yung nagsabi sa akin na yung mga tao is yung cancer ng ng earth na siya yung unti-unting magpa magpapasira.
Oo. Oo, oo. Nabasa ko rin 'yan, nabasa ko rin parang tayo yung ano, bakterya ng earth, parang <laughs> tayo yung sisira.
Oo 'no.
Eh, tayo din tayo din naman yung nag nagpo-propagate pero mas malaking nasisira natin sa ano, sa sa mundo.
Kasi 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 tinitignan ko kung papaano yung ano, yung halimbawa magtatayo ng mga housing, housing projects, nananahimik yung bundok, kakalbuhin para <laughs> pero hindi naman natin hindi naman hindi ko naman sinabing masama yun, pe progress is progress kasi.
Mm, mm. Mm. Oo, oo, development.
Pero yung alam mo yun, gagawin ng rest house. <laughs>
Ang ganda-ganda ng lugar tatayuan bigla ng malaking bahay sa taas 'no?
Oo, re rest house lang dahil kailangan nila ng kailangan nila ng rest house, mga tapos eto pa ang isang concern ko pre. Sa dinami-dami ng mga vloggers na napapanood ko, ng mga travel, punta ka dito, yung magagandang mga lugar, wala akong nakikitang nag-aano sa kanila, nagsasabi sa kanila na ingatan, magdala ng plastic, mag-advice na magdala yung mga basura, gano'n.
Hmm. Oo.
Sobrang kaya ako, for the last ilang ano, nagpo-post ako ng walang location, gatekeeping na tinatawag, to preserve.
Oo.
Sa tingin malaki kasi yung influence talaga ng vlog vlogging ngayon lalo na sa social media.
Hmm. Malakas yu malakas makapag-promote ng kahit anong ano yan, eh, kahit anong business, kahit na anong lugar, eh, malakas makapag-promote talaga yung mga vlogger.
Mm.
Ang problema, nawawalan ng kontrol yung mga taong pumupunta.
Oo 'no, monitoring. Pero iniisip ko ngayon, sa di di ba naalala mo dati nagba-vlog tayo ng mga mga lugar-lugar na pinupuntahan natin, gano'n.
Hmm, mm, mm, mm.
Tapos yung ano, yung kasi di ba nag meron tayong isang ilog na pinuntahan. Ta's ngayon ang dami-dami ng resort dun, ang dami-dami ng basura, hindi na siya parang so
Oo, oo. Dapat dapat sumasabay din talaga yung ano, yung implementation ng lugar na dapat kung ano yung dinatnan mo dapat yun, eh, nasa tao din kasi talaga, eh.
Nasa tao din.
Hindi nila kayang pahalagahan kung an- yun nga yung sinasabi ko pre kasi nga tayo yung ano, cancer ng mundo. <laughs> 'Pag nakita mong maganda, kung mapipitas yan, pitasin mo, ganun ang nasa isip ng tao.
Grabe. Oo nga 'no.
Kung nakita mo yung bunga mukhang masarap, kainin mo. Ganun yun, eh.
Pero ang gusto ko lang kasi talaga magkaroon ng ano, parang shared responsibility yung mga vloggers.
Hmm.
Huwag lang silang mag-ano na mag-influence na pumunta. Mag-influence din sila kung papaano i-preserve.
Oo.
Wow, na napaka-ano dun pre, ah, 'di ba, 'di ba?
<laughs> Tangina, pa-deep na tayo ng pa-deep nito, ah.
Hindi kasi kaya nga, kaya nga yung title natin deep talk, eh.
Oo, hindi siguro meron din namang mga ano, mga vloggers na andun pa rin. Kasi may napapanood ako na isang grupo sila ng mga kabataan, 'di ba naglilinis sila ng mga ano, maduduming tulay, oo, oo.
Ah, yung naglilinis. Oo, tina-timelapse nila. Pero
Nililinis nila.
pero kasi yun, hon- to be honest, wala namang maganda siya panoorin, maganda siya panoorin.
Oo. Oo.
Pero yung gagawin, un very unrealistic sa mga tao kasi yung ayokong mag banggit ng isang program ng gobyerno na babayaran para maglinis, tapos after nun hindi na maglilinis.
Oo. Oo. Oo, oo. <laughs> Tangina may kilala nga ako diyan, eh, nagpapalista lang, ta's magpapa-picture lang na kunwari nagwawalis ta's tapos na, tangina.
Ay ay. <chuckles> 'Di ba napakaano ng project nun?
Ah, oo.
<laughs>
Ewan ko, ini iniengganyo nilang maging tamad yung mga tao.
Tamad.
Ala, eh, yu yun tala oo, yun talaga yun talaga.
Easy money, gano'n.
Tapos
Ang weird weird talaga nawi-weirduhan talaga ako sa project. Pero ewan ko lang, siguro dahil ah, di ko pa na-experience, pero kailangan din nila talaga, eh.
Ayun yung ano, eh, yun yung pang Oo, tamang tutulong ka sa tao kaso para kang tumutulong tumutulong ka para maging tamad pa sila lalo, parang gano'n.
Ang idea ko kasi parang lokohan lang.
Oo, oo.
Parang lokohan lang kasi kung
Tas ano yun, kung sino yung nag-implement nung batas na yun, makukuha niya yung boto ng mga taong nakikinabang dun, 'di ba, parang gano'n.
Sympathy, oo. Eh, kung ipasahod na lang nila yun sa talagang naglilinis, Metro Aid or ano.
Oo, oo. Oo. Yan yung mga totoong ano talaga, mga basurero, mga oo, lakihan nila yung sweldo niyan.
Yung re regular regular job.
Lakihan nila yung sweldo ng mga nagbabasura, ewan ko pagka may nakita kang basura sa daan, lalong sisipag yang mga yan, yung yung magkano nga na kita nila natitiis nila yung gano'ng trabaho, paano pa 'pag tinaasan mo yung sahod niyan.
Hmm,
Kaya tangina napunta na naman tayo sa pulitika ang putang ina.
<laughs> Pre, ano yung pinaka 'di 'di ba hindi naman parang natural lang sa pamilya na mag-start kayo na hindi eh, yung hindi kayo well off, hindi kayo alam mo yun?
Hayop. Hmm.
Ah, ano yung pinaka-struggles niyo sa family na na na-realize mo, point of realization mo, "Di kami mayaman."
Oo. Nung ano nung nag-open yung Jollibee dun sa may sa'min ta's isang beses lang kaming naka-order. <chuckles> Ah, sa isang be nung nag-open yun, daming tao.
Sa Orani?
Ayun, nakisabay naman kami. Ta's ayun, parang ang natatandaan ko ayun, yun lang yung isang beses na nakabili kami dun na para sa'min.
Kung tutuusin, mas mura si Jollibee noon compared ngayon.
Oo, eh. Pero tingin ko kasi yung kung paano nila kitain yung pera dati parang maliit din, eh.
Ah, mas mahirap ano?
Oo, mahirap din, eh, parang gano'n. Kasi ngayon ang ang mura para sa atin ng ng Jollibee, pero yung bilihin mo parang same lang ng kung magkano yung kita dati.
Hmm.
Hindi mo maramdaman na eto yung kinita ko ngayon, ta's eto panggo-grocery ko, ah, hindi hindi mo mapapansin na ubos agad, eh. Parang gano'n yung yung qual yung value nung pera mo mala ah, mataas yung yung kita mo, pero yung value niya mababa, parang gano'n.
Mababa. So eh, pero ngayon pre, di naman sa ano, nakakapag-Jollibee ka na anytime na gugustuhin mo.
Hmm. Oo, oo, oo. Hmm, nare na-realize ko na ano, na hindi pala gano'n kamahal yung Jollibee din talaga. Wala lang talaga kaming pera nun.
Ay <chuckles> Uy, hindi talaga pre, hindi rin.
Ba't ka ba't ikaw lagi ka nagjo-Jollibee nun? Hindi rin, hindi rin.
As in talagang
Oo, eh, 'no? Oo, hindi ano, hindi siya choice, hindi siya option ng mga magulang natin dati.
Oo.
'No? Kasi ngayon parang option siya na, "Gutom ka? Meryenda tayo, tara Jollibee na lang."
Oo nga 'no, bakit pero yung mga magulang natin ngayon game na game sila sa <laughs>
Oo, oo. Dati parang ano, eh, parang gugutom ka, meryenda gusto mo? Oh, eto palitaw.
<laughs> Oo.
Ah, 'di ba?
Siguro kasi yung mga magulang din hindi rin sila ay ano sa idea na ng fast food nung time eh, parang alam ko nga merong ano dati na 'pag yung fast food ng fast food.
Oo, oo.
Sabagay kahit hanggang ngayon naman yung idea na negative 'pag nagfa-fast food siguro mas ano lang, mas tumatak lang sa sa isip ng mga magulang or tama ba or dahil pa rin sa price talaga.
Oo.
<laughs>
Siguro din ang tingin ko, ang tingin nila dati sa fast food, Jollibee, McDo, ah, meron na 'yan dati, Shakey's, mga gano'n. Ang tingin nila dun kapag kumain ka dun kung magse-celebrate ka lang. Parang ano, parang luxury na dati yun na kung mag-fast food, Jollibee, gano'n. Parang pang gano'n dati ang tingin ng mga magulang natin. O mahirap lang talaga tayo.
Pero Ako, aminado ako mahirap lang talaga.
<laughs> Eh, baka sa iba kasi normal ang Jollibee dati pa, eh, sa'tin hindi kasi.
<chuckles> Tapos Ah, sa tingin mo pre, bakit hindi tayo ginawang mayaman? Parang natanong ko na sa'yo 'to dati.
Ah, oo. Kasi ano, masama ang plano ko 'pag naging mayaman. <laughs>
Example.
Ah, ano, dahil habang nagda-drive ako kunwari nagda-drive ako, merong biglang tumawid na makulit na tricycle gano'n, hindi tumitingin sa ano, siyempre ako normal ako ngayon, wala naman akong pera, wala akong so so maingat ako maingat ako mag-drive.
Oo. Pre
Pero kung mayaman ako, <laughs> may tumawid. <laughs>
Sagasa. Ay di
Kapag ano lang 'to, ah, what if lang 'to, what if lang. Eh, hindi naman ako mayaman, oh.
What if. Pero alam ko hindi naman yan ang una mong parang natanong ko na sa'yo 'to somewhere nung nung nagpunta tayo.
Ah, yung ano
Parang sabi mo magka kukuha ka ng mga katulong na nakahubad.
Oo, kukuha kukuha tayo oo, kukuha tayo katulong na marami.
Tas nakahubad.
Tas ang ano, ang suot nila apron lang. <laughs>
<laughs> Oo, di nga tayo yayaman.
Kaya di tayo yayaman pre, di tayo papayamanin ni Lord dahil sa mga plano natin.
Puro mga katara puros mga katarantaduhan.
<coughs>
Sa tingin mo ba pre money can make you happy? Sa ngayon ba?
Oo.
Hindi, ah
Money can make you happy pre. Kung alam mo kung saan gagamitin ang pera mo. Kasi yun yung inano sa atin ng matatanda din, mga teacher natin na hindi lahat nabibili ng pera, hindi hindi ka sasaya sa pera, parang gano'n, di ba?
Saba pero kung may pera ka tapos nasa magta-travel ka, nasa Boracay ka.
Di ba?
<unintelligible>
Hindi ka masaya nun, tingin mo? Hindi ka masaya kung hindi mo gusto ang Boracay.
Ang usapan lang naman, ah, may pera ka, eh, 'no, hindi naman sinabing problematic ka.
Ah, oo, oo, di ba?
<laughs> Ah, siyempre magiging masaya ka lalo na
Di ba? Pero hindi ka masaya kung kunwari may pe mayaman ka, may pera ka, bumili ka ng ticket, nag-Boracay ka, pero hindi ka taong labas. Kumbaga mas mas masaya ka sa bahay na meron kang P C, meron kang nabibiling laro na nakaupo ka lang, gano'n yun.
Ah, introvert ka parang gano'n. Ay. Oo. Siguro yung yung mga hero mo nun lahat ng mga set-set ng equipments meron.
Mm, di ba? Mm. Kung alam mo saan mo gagamitin mo gagamitin yung pera, ba't di ka magiging masaya?
Iba-iba kasi din ang source ng happiness ng tao ano.
Totoo naman din.
Sa'yo, ngayon ba? Medyo ma-deep.
Ang adip
Ano, 'di ba parang halos lahat ng tao ang hinahanap is happiness?
Ah. Ako ano, peacefulness.
Wow. Oh, oh realistic.
Ah, kasi 'pag ano, 'pag 'pag payapa yung isip mo, 'pag payapa yung katawan mo, payapa yung yung environment mo, ang ano, ang gaan sa pakiramdam.
Ang gaan sa pakiramdam 'no.
Di ba?
Eh, tas nanonood ka naman ng mga politics-politics, paano ka makakakuha ng peacefulness dun?
Ayun. Kaya ano, hindi ako masaya sa buhay. <laughs> Hindi, kasi ako kahit kahit ano, sinasabi ko sa ano ko, sa aking partner, sabi ko, kahit na hindi tayo lumalabas palagi, basta ano lang, bigyan mo lang ako ng ng kapayapaan.
Gago. Sino? Kan kanino mo sinasabi?
Sa partner ko pre.
Partner mo?
Mm.
Ah, mabait ba yung partner mo?
Ah, kapag ka <laughs> Oh! Ang bait.
Sige nga, pre. Mabait.
<laughs>
<laughs> Bakit sa ilong lumabas?
Ang bait.
Ano ba yung nagustuhan mo sa partner mo?
Putang ano ba? <laughs> Ano ba 'to?
<laughs> Ba, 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 uh, uh, Tito Boy.
Slam, slam book ba 'to? Slam book ba 'to? Eh, ikaw, ikaw, sa, sa ano, saan mo nakikita yung happiness mo?
Uh, cho- chocolate.
Saan mo nakukuha?
Happiness. Pre, parang pag nakikita kong mas pag sige pre, ah siguro nakikita ko yun pag ano, pag masaya lahat ng tao sa paligid ko, walang nagkakasakit.
Lapit ka, lapit ka sa mic, pre. Okay, hawakan mo na lang. Hawakan mo na.
Kahit kahit na, na, nasa isang sulok lang ako, wala akong pera.
Mm.
Basta makita kong masaya yung mga tao sa paligid.
Mm.
Yun, doon na, masaya na rin ako para sa ano. Masaya ako tas walang nagkakasakit sa kanila.
Mm, mm. Ano, ano yun? Ah, sa, sa health is wealth, parang ganon.
Oo.
Ah, ganon, ganon yung sa'yo, no?
Kasi very, very traumatic din yung ano eh, yung, yung mga experiences sa mga hospital-hospital, mga gano'n.
Ah, oo. Mga, ah, ah. Oh. Um, maano, ma, mahirap talagang mawalan. Mahirap ma-, magkaroon ng pamilyang nandun sa may sakit, ganun, mahirap talaga. Kaya lang, isipin na lang din natin na ano, darating din talaga lahat. Done.
Mamamatay.
Hmm. Ikaw, naniniwala ka ba sa ano? Sa life after death?
Hindi pre, pero naniniwala ako sa may usapan tayo hanggang thirty years old lang tayo, hanggang thirty-five years.
<laughs> Tanga, forty, forty-five, forty.
Putang na, forty na ako, pre.
<laughs> forty na ba?
Oo, nung December, lima, limang taon na lang.
O, limang taon na lang. Limang taon na lang. Naniniwala ka sa life after death? Naniniwala ka?
Hmm, wala pa akong ano eh. Medyo hindi pa. Hindi pa. Hindi pa talaga.
Ah.
Ikaw. Pero naniniwala ako, pre.
Ah.
Meron akong kakaibang paniwala na kung ikaw, sinayang mo yung buhay mo.
Ah. Mm, mm.
Halimbawa, kaya, hindi kaya na, nakaka-offend.
Hindi, hindi. Ano ba yan?
<laughs> Pag ikaw, nagpakamatay ka
Mm.
sa buhay mo dati,
Mm, mm.
ipapanganak ka ngongo.
<laughs> Saan mo nakuha yan? Saan mo nakuha yan?
<laughs> Hindi na, na, ewan ko, narinig, narinig ko lang.
Atake na.
Parang, parang palabas din yata yun.
Sino, ano yan? Sinumpa ka? Naman? <laughs> Dahil nagpakamatay ka, ngongo ka pagkabuhay.
Oo, paparusahan.
Ganon?
Ano ba palabas ni Jerald Napoles yun?
Sampung utos kay Josh, yun ba?
Hindi yung ngongo siya.
Ah, yung ano, yung kay Ngongo.
<laughs> Oo, parang parang may narinig akong nag-uusap na <laughs> hindi, hindi, hindi naman dun, parang naalala ko lang siya nung bakit hirap na hirap siya.
Anong ano yun? Ah, sinabi ba dun? Sinabi dun? Hmm.
<laughs> Pero di ba masyadong ano yun, offensive yun na
Hmm. Hindi naman, hindi naman. Ay,
baka ma-cancel tayo.
ano lang to? Joke lang. <laughs>
Disclaimer. <laughs> Sorry po, sorry po na na ano ko lang, nabasa ko lang naman, hindi ko naman siya intention na makasakit.
Joke lang eh, joke lang.
Pero ayun ayun daw ang idea.
Hmm.
Eh, papanganak ka na may something na mali sa'yo.
Ah, pero hindi lang basta <laughs> mukha.
Oh ewan ko.
May ano, may mali sa'yo. Ah, parang ano lang, parang ginawa lang siguro nila ng, ng dahilan.
Oh.
Ah, ano lang yan.
Parang ayun na siguro yung purgatory na tinatawag.
Hmm, eh, ang daming ano eh, parang mga ano yun eh, mga pamahiin na matatanda eh, parang gano'n, parang sa ganun galing.
Pero ikaw, gusto mo pa bang mabuhay ulit, if ever? Isipin mo yung
Ulit, sa mundo na to? Hindi na. <laughs>
Kaya nga parang yung yung mga bata din today, mga pinapanganak, anong ma-expect.
Ah.
Pero siguro dito lang sa atin sa mga city, sa mga ano. Pero yung mga province naman parang mga okey, okey magpalaki ng ano.
Oo, ano pa rin sila, ah, matahimik pa rin yung, yung kahit dito sa atin eh, yung mga ibang liblib na lugar, magugulat ka may ganung parte pa rin ng Bataan ng ano eh, hindi ano, hindi si
Oo nga 'no. Sabagay tayo lang kasi masyado tayong updated. Parang ang pangit din kasi ng super updated ka sa technology, sa sa over communication, parang gano'n.
Mm, mm.
May negative ano din siya.
Meron, may advantages and disadvantages. Pero ayun, ah, kung sa life after death naniniwala ka,
Oh, ikaw, oo nga pala di ko pa natatanong naniniwala ka ba?
naniniwala ka, naniniwala ka.
Hindi talaga. Wag sana, kasi ayoko ng mabuhay pa ulit.
Kasi ang tingin ko kung maniniwala ka sa life after death, ibig sabihin naniniwala ka na merong langit at impyerno.
Ah, sine-segue mo na naman 'to, eh.
Parang gano'n. Hindi, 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 ano lang.
Eh, dada dada dadalhin mo na naman ako sa pagiging alien-alien.
Parang ano lang. Parang ano lang, parang nakakatakot kung papaniwalaan mo yun. Kung alam mong sa sarili mo na, ay, hindi naman ako mabuting tao eh.
Oo 'no.
No? Kaya ako hindi ako naniniwala, pre.
Pero pare Ah, hindi alam ko naman hindi pre, 'wag mo ko panlisikan.
<laughs>
<laughs> Wag mo ko panlisikan.
Pa-
Alam ko yung dahilan kung bakit hindi ka naniniwala.
para ano, para safe ako na ano, na walang impyerno. <laughs>
<chuckles> <laughs> Mga masamang tao po kami.
Oo.
Pero, kasi ang idea na mabubuhay ka ulit. Tapos mahirap ka na naman.
Oo, no?
<laughs> Ito na naman.
Ikaw, kung ano, ito, kung magkakaroon ka ng ano, ng bibigyan ng, ng pagpipilian na mamamatay ka, tas makakapili ka ng ano, ng buhay mo ulit, anong buhay ang pipiliin mo?
Pre, yung sa, ano, yung sa bundok.
Tsaka saan ano, saang, saang lugar, anong, anong nationality, gano'n?
Nationality. Di ba?
Ah, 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 ano, ano?
<laughs> Malalim yun ah. Pilipino pa rin, pero sa, ano na, remote na lugar na yun kasi hindi, hindi, hindi.
Putang ina. Putang ina, kawawa ka, pre. Lalo kang kawawa. Lalo kang kawawa. Hindi ka makaka- mabibigyan ng benefits. Mabibigyan ka lang ng rasyon pagka binagyo yung lugar nyo.
O sige na, wag na pala. Your Honor, I changed my mind.
Kawawa ka pa rin, pre.
<laughs>
Binigyan ka na ng pagpipilian, Pilipino pa rin pinili mo.
Pre, ano ba itong tanong mo sa akin?
<laughs>
Trap ba to? Siyempre, kahit naman, sabihin naman natin Pilipino, Pilipino pa rin ako, pero ano pa din.
Ano, ano? Ah.
Uh, sige na nga, Amerika. <laughs> Okay, yung ano yung,
Ako, pre, kung ako tanungin mo.
alam ko yung, alam, alam ko yung sa'yo, gusto mong maging Afrikano, yung mahahaba yung titing ganyan.
<laughs>
<laughs>
Hindi, kung tangina kung papapiliin ako baka sa ano, nakatira ako Switzerland.
Joke lang. Ay, eh bakit?
Ganyan, pre. Sa London, mga ganon. Pre, pagtanda mo, ang trabaho mo, four, four days a week ka lang o three days a week lang, parang ganon eh. May batas silang ganon.
Magtatrabaho na naman.
Tapos pag-aaralin ka nila ng libre, may mga ganon, pre.
Namatay ka, namatay ka. Tapos pag, pagka, ano, i-reincarnate ka, tapos magtatrabaho ka na naman.
Eh, yan, eh, yun yung ano eh. At dyan <laughs> nagtatapos. Tapusin natin to.
<laughs>
Diyan nagtatapos ang mga kwentong.
Walang kakwenta-kwenta talaga.
<laughs>
<laughs> Hindi ko na naman sasabihin. Na, nag, na-blanco ko dun. Outro na agad.
Pero, masarap ng pre. Eh, yung sinasabi na, anak, na kaya kung totoong reincarnation, buburahin at buburahin yung alaala mo kung mare-reincarnate ka ulit. Kasi kapag nabuhay ka nang naaalala mo pa rin yung nakaraan mo, parusa yun.
Parusa yun. Hindi ba yung parusa yung magiging...
Padip. Padip, padip yung padip.
Hindi ba parusa yung sinabi ko kanina? <laughs>